Hello po sa lahat. So, Atty. Kidd Castro po. So, ngayon po, sasagot lang po tayo sa katanungan ng isa nating masugid na follower, si Miss Ira. So, ang topic po natin before is tungkol po sa pamamahiya sa opisina. So, yung una po kasi na sitwasyon is that ito ay nangyari sa isang empleyado sa pribadong sektor. So, ngayon, ito naman ay pamamahiya sa ilalim ng pampublikong opisina. So, ang tanong po niya is, kahit po ba regular sa work sa government, so pwede bang managot kung ito ay nangmamahiya, naninira ng dangal, o bumabastos sa kanyang kapwa empleyado, may pananagutan siya sa ilalim ng batas? So, ang sagot po natin dyan ay opo. So, nakikita po natin dyan sa ilang batas at ng civil service rules. So, eto po ang kanyang mga pananagutan kung siya ay gumawa ng ganyang mga hakbang sa opisina. In short, yung term niya na namamahiya. So, kahit ikaw po ay isang regular na po na empleyado, ay pwede ka rin pong panagutin sa mga sumusunod na mga panuntunan na nakasaad sa ating mga batas. So, unang-una po dyan is ang tinatawag nating administrative liability. So, yan po ay nakasaad sa ating CSC rules. So, meron po tayong Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees or ang ating RA 6713 na nag-aatas ng courtesy o respect at professionalism sa lahat ng empleyado ng gobyerno. Kung lumabag dito, ay maaari po kayong makaharap sa administrative cases tulad ng una, disrespect or discourtesy in the course of official duties na maaaring ituring na light offense or less grave offense depende sa bigat ng ginawa. Or pwede ring conduct prejudicial to the best interest of the service kung ito ay seryoso ang epekto ng pamamahiya na maaaring ituring na grave offense. So ngayon, ang katanungan dyan is, ano ba ang parusa? So sa ilalim ng batas, ang parusa nito would include, una po dyan is reprimand or suspension o dismissal depende sa bigat ng kasalanan at kung may history ng paglabag. So pangalawa pong pananagutan is what we call criminal liability. Kung ang pamamahiya ay nasa anyo ng, una po dyan is paninirang puri or yung popularly known as libel or slander. Kapag ito ay nagdulot ng kahihiyan sa publiko o sa harap po ng ibang tao. So pangalawa po dyan is yung unjust vexation under Article 287 of our Revised Penal Code.
Kung saan yung paulit-ulit o sadyang pang-aasar na nakakaabala o nakakapinsala sa damdamin ng iyong kapwa empleyado. So ngayon, siyempre dito tayo interesado kung ano ang parusa. So sa ilalim ng ating Revised Penal Code, ang meron po itong tinatawag nating multa o pagkakulong, depende po sa kaso. So of course, kung sinabi nating criminal liability, di ba, if that constitute a crime, so dalawa pong liability dyan. Meron siyang criminal liability or yung pagkakulong, or yung isa po is multa or civil liability. But then, pwede po siyang solo din na civil liability na kung ang biktima ay nagsampa ng civil case for damages kung saan ang pamamahiya ay nakakasira sa dangal o reputasyon mo. So pang-apat, so sa ilalim pa rin ng batas, pinapayagan din niya ang tinatawag nating workplace sanction. So bukod sa legal remedies na binanggit natin na nakasaad sa mga batas, pwede rin na magsampa ng complaint sa Human Resource or sa Civil Service Commission or sa Ombudsman laban sa empleyado. So maaari ring isama ito sa performance evaluation at magdudulot ng epekto sa kanyang promotion. So ito yung pipigil sa kanyang promotion or pwedeng makaapekto sa kanyang security of tenure or ang kanyang permanency sa trabaho. So ngayon, ang gusto lang nating ipahatid dito is that kahit po regular na, okay, sa trabaho sa gobyerno, ay pwede pa rin pong managot kung merong kaso ng pamamahiya or paninira po sa kapwa. So, ang empleyado ng gobyerno na namamahiya sa kapwa empleyado ay pwedeng managot sa sumusunod, gaya ng binanggit natin po kanina sa una, which include the following. So, isa po dyan is yung administrative. Diba, nabanggit natin yung administrative liability na under po sa civil service rules. Pwede po kayong mareprimand or pagsabihan, ang ibig sabihin ng reprimand. Or pwede po kayong isuspend. Meron nga pong 30-day preventive suspension kung yung isang kaso nyo po ay under investigation. So, pangatlo is what we call, ang pinaka-worst is yung dismissal. So, meron pang instances wherein merong perpetual disqualification to enter government service. Pero yan ay extreme na po yan na violation po sa ilalim ng ating mga batas. So, ngayon, meron din po tayong criminal liability. So, pwede po kayong kasuhan ng libel or slander or unjust vexation. At then again, ulitin po natin na when you talk about criminal liability, when a crime was committed, dalawa pong liability yan. Meron pong criminal liability at civil liability. Pag criminal liability, pagkakulong po yan. So pag civil liability, yan po yung financial obligation ninyo doon sa iyong biktima. Kung meron pong nasira po sa kanya dahil po doon sa inyong ginawang pamamahiya. So pangatlo po is yung tinatawag nating civil liability or civil damages. So yan po ay kung pamamahiya ay nakasira sa dangal o reputasyon ng isang individual. So pwede po kayong pagbayarin ng damages. So I hope maliwanag po yung ating paliwanag doon sa katanungan ni Miss Ira. So hindi po dahil merong tinatawag na security of tenure sa gobyerno, eh meron na po kayong lisensya na pahiyain ang kapwa nyo empleyado. So kasi naririnig natin dyan na hindi nyo ako pwedeng tanggalin sa serbisyo dahil permanente na ako dito sa aking trabaho. So hindi po yan totoo. So kahit kayo po ay nasa gobyerno or pampublikong opisina or sa pribadong sektor, wala pong lugar ang anumang pamamahiya or yung ating paninira ng dangal or pambabastos sa inyong kapwa empleyado. So, minsan tinatanong din sa atin na meron daw karapatan ang boss na pahiyain ang kanyang empleyado kasi parte daw sa pagdidisiplina yung pamamahiya, tama ba yon? Ang sagot po natin dyan ay hindi po. Kasi boss man kayo or regular na empleyado or you belong to the rank and file, pareho po kayong empleyado ng gobyerno. So kayo po ay pareho may pinanagutan sa ilalim ng batas at kailangan po nating tumupad doon sa panuntunan na nakasaad po sa ating batas at ng civil service rules, particularly doon sa ating Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. O yan, nakita nyo po, public officials and employees under RA 6713. So I hope napaliwanag po natin ng maayos sa ating follower at sa inyo pong lahat. So, Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli. Kung may tanong po kayo, magtanong lang po and don't forget to follow, like, and share po ang ating TikTok account at ang ating post. Marami pong salamat.